Vape shop sa Las Piñas, nilooban ng dalawang lalaki. Dalawang suspect matagumpay na naaresto matapos ikanta ng unang suspect na nahuli ang kinaroroonan ng kanyang kasabwat. Si Bien Manalo sa report.
Biyernes ng hating gabi nang pumasok ang dalawang lalaking nakahood at face mask sa isang vape shop sa Las Piñas City. Ang isa, tila may hinuhugot sa kanyang bag. Nakita rin ng dalawa na pumasok sa counter. Tinutukan na pala ng baril ng nakagray ang staff para magdeklara ng hold up. Hindi na nakita pa sa CCTV ang mga sumunod na pangyayari. Natangay ng mga sospek ang kita ng tindahan na nagkakahalaga ng humigit kumulang 100,000 piso. Nanakaw din ang motorsiklo ng staff na kabibili lang. Dumulog ang staff ng vape shop sa mga pulis kaya mabilis na nalambat si Junrex Tuyor matapos ang 2 araw.
When he is about to close the shop, dalawang lalaki na according to our investigation, may baril at patalim. Kung saan nga tinutukan siya at hinold up. After the incident, nung ating nalaman, o ating police station, immediately nag-responde tayo at nag-conduct ng follow-up operation. So, the span of more or less 27 hours, eh, na-identify natin at nakuha yung isang suspect.
Ikinanta rin ng sospek ang kinaroroonan ng kanyang kasabwat na si RG Badan. Nakuna ng dashcam ang pag-aabang ng pulis sa isa pang sospek. Makikitang paparating ang target lula ng ninakaw na motorsiklo. Dito na siya sinundan ng mga pulis at tuluyang naaresto. Siya ang nanutok ng baril sa staff ng vape shop. Batay sa police record, dati nang may kaso ng frustrated murder, theft at illegal possession of firearms si Badan, habang may kasong carrying of deadly weapon si Tuyor. Narecover sa mga sospek ang ninakaw na motorsiklo, helmet, cellphone at relo. Pero hindi na nabawi pa ang pera na nakulimbat sa vape shop.
Yung cash at saka yung iPad wala na kasi accordingly, during the revelation, na nag-happy-happy sila after the incident, nag-check-in sila sa hotel, then accordingly rin, kumuha daw sila ng mga GRO. So yun, kaya nagamit nila yung pera.
Itinanggi naman ng mga sospek ang krimeng nagawa.
Hindi ko po alam yun, sir. Hindi po ako kasama nun. No comment po.
Mahaharap ang mga sospek sa kasong robbery. Bien Manalo para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.